Ang pakikinig sa iyong sarili ay nangangailangan ng napakalaking lakas ng loob. Hindi sapat ang pag-uusapan natin tungkol dito. Napakaingay ng mundo. Sasabihin nito sa iyo ng eksakto kung paano maging, kung paano tumingin, kung paano umiral, kung paano magtrabaho, kung paano maging mabuti, kung paano maging masama, kung paano gawin ang anuman at lahat. Ang hindi nito gagawin ay hikayatin kang makinig sa anumang nararamdamang tama at totoo at magaan at mainit sa loob mo. Ito ang pinakamahirap na bagay upang makahanap ng isang piraso ng pag-iisa na sapat na tahimik para marinig mo ang iyong sariling mga pangangailangan, kagustuhan, pagnanasa, pag-isip. Ito ay nangangailangan ng labis na katapangan at tiwala sa sarili upang sundin kung ano ang nararamdamang totoo sa halip na kung ano ang dapat mong gawin. Ito ay matapang upang lumago kapag ang mundo ay tila nais mong umayon. Ito ay matapang na gawin kung ano ang sa tingin mo ay tama kapag tila lahat ng iba ay papunta sa kabilang direksyon. Ito ay paghihimagsik. Ito ay laban sa tubig, ang status quo. At gusto kong purihin ka sa paggawa nito. Dahil mahirap. Minsan ito ay nag-iisa. Ngunit higit sa lahat, ito ay lubhang kapaki-pakinabang. Karamihan sa mga pinakamatapang na bagay ay karaniwan. Panatilihin ang pag-aalaga sa boses na iyon sa loob mo, ang ibinubulong kung ano ang tunay na nararamdaman, kahit na nalunod ito sa ingay. Magtiwala sa landas na tila hindi sigurado, ngunit nakaayon sa iyong puso. Alamin na ang bawat hakbang na ginawa ng may pananalig, gaano man kaliit, ay nagpapatibay sa iyong sarili. Yakapin ang kakulangan sa ginhawa, dahil ito ang lugar ng kapanganakan ng pagbabago. At tandaan, sa mga sandaling iyon ng pag-iisa, hindi ka nag-iisa. Nasa piling mo ang iyong tunay na sarili.